Gawin mo itong ritual sa baso upang magparamdam ang taong matagal nang hindi nagpaparamdam sa iyo. Gawin mo lamang ito kung ikaw ay may buong tiwala sa mga salamangka o mahika. Kung wala naman, ay huwag mo na lamang sayangin ang iyong oras dito. Ngayon, kumuha ng clear na babasagin na baso. Ikalma ang puso at isipan at mag-focus sa iyong buong atensyon dito. O sa taong gagawan mo ng ritual na ito, kung ano man ang iba pang iniisip ay isantabi mo muna o huwag mo munang gawin ang ritual na ito. Hawakan sa iyong dalawang kamay ang baso, ilagay ito malapit sa iyong bibig. Ngayon pakaisipin ang taong nais mo nang gawan ng ritual. Maaaring yung taong may utang o yung anak na di na nagpaparamdam o asawa mo o boyfriend mo. Ngayon habang hawak ang baso na inilapit sa iyong bibig, banggitin ang kanyang buong pangalan at sabihin. Halimbawa, siya ay si Juan Luna, sabihin mo, Juan Luna, ikaw ay hindi mapakali, ako ay iyong pakaiisipin, ikaw ay tatawag, mag-chat at magpaparamdam sa akin. Ulit-ulitin ito ng pitong beses. Ngunit siguraduhin mo lamang po habang ginagawa ito ay siya lamang ang nasa iyong isipan at tinitiyak ko sa iyong agad siyang tatawag magpaparamdam sa iyo. Focus, focus, focus po ang kailangan. Pagkatapos, baligtarin mo ang baso pataob. Ilagay ito sa kanang kamay ng pataob. Saktong pitong segundo, huwag magkulang at huwag ding lumagpas. Dapat ay saktong pitong segundo po lamang. Saka mulong isalin ang kahilingan. Juan Luna, ikaw ay hindi mapakali. Ako ay iyong iisipin, ikaw ay tatawag, mag-chat at magparamdam sa akin. Pitong beses po ulit. Ngayon hayaan ang baso sa kanang kamay, saka mo ito ilagay sa altar sa taas ng kabinet. O maaari din sa taas ng ref, ngunit siguraduhin na walang ibang makikialam dito hanggat di pa siya nagpaparamdam. Pataob po ang pagkakalagay. Hayaan ito doon hanggang siya siya ay magpaparamdam na. Maaari itong gawin kahit anong araw at oras. Maaari mong muling ulitin ang ritual na ito at wag na wag mo itong ipaalam kapag ginawa mo ng kahit kanino. Wag na wag. Maraming salamat sa panunood. Please like